Ang sarap sa pakiramdam kapag alam mong mahal na mahal ka ng isang tao, di ba? Yung kahit malayo kayo, ipinaparamdam niyo pa rin kung gaano niyo pinapahalagahan ang isa't isa. Isang pagsubok ang mapalayo o maging malayo sa isang taong minamahal mo. Ngunit alam mo sa sarili mong isa lamang itong pagsubok na dapat kayanin para sa taong iyong iniibig. Hindi mo man siya nakakasama, at least buo ang nararamdaman at tapat ang pagtitiwala niya sa'yo. Oo, marami kayong bagay na hindi niyo pwedeng gawin dahil hindi nga kayo magkasama. Ngunit may mga bagay din naman kayong pwedeng gawin gaya ng pag-uusap sa call at video call. Makapaglaro sa mga online games nang magkasama. Mag-watch together at iba pa. At kung wala naman kayong oras sa isa't isa, piliin niyong intindihin. Iwasan niyong pag-isipan ng masama ang bawat isa dahil nakakasama sa relasyon yon. Piliin niyong ayusin yung mga bagay na alam niyong pag-aawayan niyo. Matutong magpatawad kahit hindi mo kasalanan. Maging tapat sa iyong taong minamahal. At palagi mo siyang batiin o i-update sa kung saan ka pupunta o anong gagawin mo. Para kahit papano, mapanatag siya sa kanyang katanungan.